Tignan natin kung sino talaga ang pinatutungkulan na si Banat By dito sa kanyang post. Banat By, siguro po ay kilala natin etong isang vlogger na ito, DDS vlogger, idolo si Duterte, at idolo si Quiboloy, idolo si Sara Duterte rin. I mean, idolo rin siyempre si Digong. Yun ang ibig kong sabihin. Ang sabi niya dito sa post na ito, a mature person, when criticized and corrected, will accept and learn. Maganda. An immature person, on the other hand, will just whine and play the victim. Oh, ay abay, sino ba ang pinatutungkulan na ito? Dahil, parang ugali ito ng mga Duterte. Ugali ito ni Digong at lalong ugali ito ni Sara Duterte. Dahil kung makikita nyo or you see what happened doon sa confidential funds, yung 125 million na illegally transferred sa Office of the Vice President, na ginastos ng 11 days. Noong kasagsagan po na pinag-uusapan yan at binabatikos nga si Sara Duterte, anong ginawa niya? Nililikaw niya ang istorya. Yung tipong nag-play the victim, etong si Sara Duterte. At kung ano-anong rason, kung ano-anong alibay ang kanyang binitawan. 'Di ba? Nagmakaawa? Hindi naman. Ang ibig sabihin, yung tipong siya daw ay tinitira ng mga kongresista. Siya daw ay binabanatan ng ilang senador dahil nga sa confidential fund na yan. Na dapat talaga ay busisiin, na dapat talaga ay i-correct, na dapat talaga ay i-criticize dahil hindi tama, dahil unconstitutional, unlawful ang paggastos ng 125 million sa loob ng 11 days without accountability. So you see, ang kapal naman ng mukha na ng si Banat By, ano ho, napatamaan ang ibang tao. Pero eto, dito sa post niya, ang tumbok na tumbok po dito ay yung mga idolo niyo na si Digong at si Sara Duterte, mga immature, nagpapaawa. Anong nangyayari ngayon? Naglulungsad ng kung ano-anong klaseng rally para humingi or we say mangalap ng simpatya sa mga kababayan natin. Okay? At tignan kung naandyan pa talaga yung mga diehard. Ako'y naniniwala na marami pa rin mga diehard na naandyan, pero tahimik na yung mga yan. Karamihan na lang siguro maiingay, natural, ay yung mga nasa social media, katulad nga po na daw si Banat By. Wow ah! Immature pala si Sara Duterte at saka si Digong, kasi tumbok na tumbok niyo po sa post niyo na ito yung mga idolo niyo. O di ba nakakatawa? Good luck.